What's up mga chong? Ngayong araw na to ay may na-discover ako na masarap na kainan na siguradong mae-enjoy mo. Dahil dito, hindi lang siya affordable, marami at malalaki rin ang serving nila. Sa sobrang in-demand nga ng product nila ay umaabot na to ng Cavite at Bulacan. Meron nga sila ditong liempo na sobrang crispy at well marinated. Samahan mo pa nga yan ng masarap na gravy at fried rice. Meron din sila ditong truffle pasta na overload sa cheese. Nakaka-enjoy nga rin tong chicken savory nila dahil chicken leg quarter na siya for only one hundred twenty-nine pesos. Hi, ma'am!
Hi po.
Ma'am, ano ba yung mga ino-offer niyo dito?
Ano po, bale, apat na variant po yan ng ah, chicken tsaka pork po. May barbecue liempo, savory, tapos fried chicken po, tapos isang crispy liempo po.
Ano yung bestseller niyo dun, ma'am?
Bestseller po namin halos lahat din po kasi.
Ah, lahat po.
Araw-araw po nagtatalo po yung iba-ibang variant ng food po namin.
Ma'am, may nakita ko dito kasi paborito ko tong ano eh, yempo. Magkano yung ganyan nyo?
one two nine lang po.
one two nine. Ano?
With egg na po siya tsaka rice.
Ah, with egg.
Opo.
Tapos may ano yan, ma'am. Ito, nandito sa ano nyo, may kasama na yung mixed veggie, no?
Opo, meron na din po.
Ah, may... Ma'am,
Pero choice of ano sides po, pwedeng mixed veggies, pwedeng pipino po na may kamatis.
ma'am, anong oras kayo nag, ano, open dito?
Ah, five P M po hanggang three A M.
five P M Everyday yun, ma'am.
Opo. Ayan, Wednesday to Monday po. Wednesday to Monday.
Bali, ma'am, saan ba matatagpuan tong Bac Food Hub?
Dito po sa ano, Baclaran, Parañaque City po, di, ah, along Dimasalang Street po. Makikita din po dito sa mismong salon, salon shop po namin, Holy Nails slash Volt Manila po. Yun lang po yung ipipin.
Ma'am, sorry, ano nga po ulit pangalan nyo?
Camille Garcia po.
Ah, si Ma'am Camille pala. Ma'am, pwede ba mag, ano dito, mag-order through online?
Pwede po, pwede, pwede po.
Lagi ako nandito sa Baclaran, pero parang ngayon ko lang siya nakita. Bagong open lang ba to?
Opo, three weeks ago pa lang po kami. Pero meron na po kaming kainan. Dati pa po, nag-close lang po kami. Nag-stop lang po ng operation. Nag-continue lang po kami ngayon.
Ah, continue na. Bale, bale dito yan, guys, oh, dito sa may Holy, ano, Holy Nails.
Ngayong month po. Holy Nails, Holy Nails slash Volt Manila po.
Yan. Yan. Same dito, ma'am. Anong oras ang open nito?
Ito naman pong salon, eleven A M hanggang ten P M po.
Ah, parang sabay, sumasabay na lang din kayo sa operation time niya, no?
Opo, ganon.
Sige nga, ma'am, pa-order naman ako ng mga nagsasarapan niyo dyan. What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Baclaran, Parañaque para subukan tong Bac Food Hub. Bali mga chong, nag-o-offer sila dito ng iba't ibang masasarap na pagkain, kagaya nga nitong crispy yempo mga chong, oh. For only one hundred twenty-nine pesos, meron ka ng napakalaking crispy yempo. Mas malaki pa sa mukha ko mga chong, oh. Tapos meron na yung fried egg at fried rice. one hundred twenty-nine lang yan. Meron din sila dito mga chong, chicken savory. Kung mahilig kayo sa mga uh, chicken na alamax yan, pwedeng pwede sa ito. For only one hundred twenty-nine pesos mga chong, chicken leg quarter na to, may thigh and legs, may plain rice at may kasama na yung egg. Kung mahilig ka naman mga chong sa mga yempo, meron din sila ditong barbecue yempo for only one hundred twenty-nine.
pesos. May veggie na yan, may plain rice, may dalawang yempo at may fried rice. Meron sila dito naglalaki ang Shanghai for only seventy-nine pesos. Bali mga chong, apat to. Kinain ko na yung isa kasi gutom na ako. Kung mahilig ka naman mga chong sa sisig, tapos gusto mo rin kumain ng fried na Shanghai, eh meron sila ditong combo for only one hundred forty-nine pesos. Tingnan nyo naman to mga chong, oh. Napakaraming sisig nyo, no? Tapos samahan mo pa na ng Shanghai. Oh, napakarami niyan, one hundred forty-nine lang. Feeling ko mga chong, eh good for two na to. Yung tong combo meal nila, one hundred forty-nine pesos lang. Meron sila ditong spaghetti pasta for only eighty-nine pesos. At syempre mga chong, yung paborito natin sa mga pasta. Ito yung tinatawag natin na truffle pasta. Last time mga chong, nakatikim tayo ng truffle na french fries. Ngayon naman, sa pasta natin titikman. For only two hundred pesos lang to mga chong, ganito nakarami yan. Ito po na mga chong, tong chicken savory, try natin yan. Ano? Bango. Mm. Ang lambot ah. Ang lambot niya mga chong, tapos well seasoned yung chicken nila dito. Tsaka lutong-luto mga chong hanggang loob oh. Mm. Ganda ng pagkakaluto dito, ang sarap. Tapos, pagka ganito kasarap mga chong, syempre, ang ginagawa natin dyan, may kinakaninan yan. Tapos subukan natin mga chong itong crispy yempo nila. Grabe ito, napakalaki. Try natin to. Mm. Sarap ah. Napaka-crispy ng yempo nila mga chong. Tapos samahan natin yan ng ano, ito yung fried rice nila. Napakasarap daw ng fried rice na ito. Try natin yan. Hmm. <clears throat> Yung pork yempo nila, well seasoned din mga chong. Tsaka napaka-crispy. Pati itong ano nila, fried rice nun, sarap. Tsaka yung gravy nila dito mga chong, tamang-tama dito sa crispy yempo nila. Solid mga chong. Try natin yan. Mm. Alam nyo mga chong, pag ganito kasarap, sinasamahan pa ng sili yan eh, para lalo tayong ganahan, di ba? Ito naman mga chong, itong barbecue yempo nila. Ano? Dalawa yan mga chong ha. Ah, dalawa yan. Try natin. Mm. Sarap din ng pagkakagawa nila dito sa yempo nila. Ito naman mga chong, dahil mahilig tayo sa mga Shanghai, pag may handa, eh syempre, di natin kakalimutan tikman yan. You know?
Mm. Mm. Siksik sa laman. Unang kagat, laman agad. Sarap yan. Ito naman mga chong, yung spaghetti pasta nila. Grabe, overload sa cheese mga chong. Ang dami. Lalo na tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa spaghetti. Filipino style spaghetti. Mm. Ito yung ganito yung gusto ko sa spaghetti mga chong. Ah. Yung may konting tamis. Sarap. Tsaka napakarami ng serving nila dito mga chong. Ayun oh. eighty-nine pesos lang, ganito nakarami, di ba? Ito naman mga chong, yung paborito natin. Sa French fries ngayon, nasa pasta na. Ayan, truffle pasta. Ayan natin yan. First time ko makakatikim ng ano, truffle sa pasta mga chong. Try na natin to. Mm. Ang sarap. Ang sarap talaga ng truffle, mga, basta truffle talaga mga chong, napakasarap. Sarap ng pagkakagawa nila dito mga chong. Hindi tinipid sa sauce, yun, oh. Kita niyo yan mga chong, oh. Napakarami ng sauce. Tsaka overload din to sa cheese. Ang sarap. Tsaka guys, two hundred pesos lang tong truffle nila, ha. Napakamura na nito. Sigurado ako pag natikman mo to, uulit-ulitin mo to. Ang dami ng sisig mga chong, oh. Yun, oh. Mmm. Ayan natin yan. Mmm. Sarap din yung sisig nila. Well marinated mga chong yung sisig nila. Sobrang crispy. Tsaka maganda dito sa sisig nila mga chong. Puro baboy yan mga chong. Hindi puro sibuyas. Bale mga chong, kung naghahanap ka ng masarap na food tripan dito sa may Baclaran, eh pumunta ka na dito sa Bac Food Hub. Open sila dito Wednesday to Monday. Kita kits!